Hello mga kabatang helmet! Diyos ko, Marimar! Nako, eto na nga! Eto na nga!
Eto na nga.
Gaya nga nung nag-P M sa akin, may isang nag-P M sa akin, videographer, na mukhang may niluluto.
Oo.
O, eto na nga mga kabatang helmet. Pero bago yan, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel na to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga inepalang sinasawsawan namin, videographer. Magre-react muna tayo dito sa in-upload na TikTok vlog ni Professor Doc Cielo Magno. Pero bago yan mga kabatang helmet, nabalitaan ko na talaga.
Hmm.
Tatakbo ang tatlo.
Sino? Sinong tatlo?
Ayan, pakinggan nyo muna.
Ma'am, mo dagan ka, President?
Si Tan. So mag-field ka ng
Ah, <clears throat>
President?
twenty twenty-five elect senador?
ang ingon sa ako ang mama.
Oh.
Uh, mudagan og senador ang ako ang manghod si Baste Duterte.
Mm.
And
Mudagan.
So,
uh, siya ang mudagan sa twenty twenty-eight og president.
so ikaw, ma'am, President.
Ang ingon sa ako ang mama, mobalik daw ko sa Davao nga mag-mayor.
Si Baste,
Sa twenty twenty-five?
Ah, okay. Mm.
Ah, uh, mao na siya ang
twenty-eight?
kailan ka babalik sa Davao, V P?
<laughs>
napawisan ka
V P, kailan ka babalik sa Davao, Mayor?
Oo, na.
Inaabangan namin taga Davao. Kailan? Next year?
Oh. Ah, pag-uusapan namin
Mm.
So, what, walang idea kung re-resign, magre-resign tayo as V P.
basta sabi na
Wala namang ganong usapan.
uh, wala, walang uh, ganun na usapan.
Mm.
So next year, ma'am, twenty twenty-five, meron kayong senador campaign.
Lahat sila, lahat sila, lahat sila raring na tumakbo eh.
Mag-field, mag-field kayo.
Si P R D, uh, senator, yung kuya ko, uh, si Paolo Duterte, yung congressman ngayon, senator, uh, si Sebastian Duterte.
So, tatlo ang Duterte next year for senator.
Yes, tatlo ang Duterte next year for
Confirm na ba yan galing sa'yo, V P?
uh,
Okay na yan?
Or sa mama mo?
confirm yes.
Okay na yan, ma'am.
Walang president sa Duterte, ma'am.
Ha?
Walang mag-president sa Duterte.
Siya may presidente.
Ang ingon sa ko ang mama nga akong manghod ko no, uh, dagan o presidente.
Ikaw, gyud. Ah.
Tatlong Duterte sa Senado. Pag-usapan nga natin ang dinastiya sa Pilipinas. Ano bang ibig sabihin ng dynasty? Ito ay yung magkakamag-anak, magnanay, magtatay, magkakapatid ang nagpapatakbo ng iba't ibang sangay ng ating pamahalaan. Ayon sa pag-aaral ni Professor Ron Mendoza, seventy-five percent ng ating mga kongresista ay nabibilang sa dynasty. eighty-five percent ng ating mga governors at halos sixty-seven percent ng ating mga mayors nasa miyembro din ng dynasty. Ngayon, kung tutugma mo yan sa degree ng kahirapan sa Pilipinas, malinaw na malinaw na itong mga dinastiya na ito ay hindi nakakatulong Upang tugunan ang kahirapan ng mga Pilipino? Well, obvious naman, no? Kung may dynasty tayo, ang pangunahing goal ng mga yan ay syempre self-preservation ng kanilang pamilya. Tingnan na lang natin sa Senado, ilan dyan ang magkakapatid. Meron ding magnanay. Wala na ba talaga tayong ibang pagpipilian kaya pinipili natin na talagang magkakamag-anak na lang ang nagpapatakbo ng ating pamahalaan? Bago tayo bumoto, hindi lang dahil sikat ang pangalan ng mga Duterte, tingnan muna natin ang performance nila. Balik tanaw tayo sa nangyari sa Duterte presidency. Nung panahon na yan, bumaba ang foreign direct investment natin. Hindi lamang dahil sa pandemic, dahil bago pa nagkaroon ng pandemic, bumaba na talaga ang foreign direct investment. Ayon sa data, lumala din ang korupsyon. Lumaki ng matindi ang utang ng Pilipinas. At nung panahon din na yan, nagsimulang lumaki ang POGO operation sa Pilipinas at ang rationalization nila yon o yung justification nila sa pagpapasok ng POGO, kailangan natin ng kita, revenue. Pero kung may dagdag na revenue na nga, bakit palaki pa rin ang palaki yung utang? At nangyari din ang Pharmally scandal. Maliban dyan, kung maaalala nyo, nag-congressman na rin si uh, Tatay Digong ninyo. At maalala ko, nabasa niya yan sa iba-ibang articles na interview siya, sinabi niya na boring maging congressman. Sabi nga niya at na-quote siya dito, naglalakad-lakad lang siya, nagpupunta siya sa mall dahil walang kakwenta-kwenta. Sila na lang daw ang magtrabaho sa Congress. At ayun nga, ayon sa mga report, meron siyang zero attendance on floor deliberations. At kung yung mga ibang congressman nagpa-file ng hundreds of bills, ay si Tatay Digong ninyo ay nag-file lamang ng sixty-four bills at isa lang ang naging batas. <laughs> Itong R A uh, eight nine six nine na nagde-declare ng third Friday of August as special holiday ng Davao City. So yan po ang performance niya bilang congressman. At ang trabaho ng Senado ay very similar sa trabaho ng congressman. Ito ay ang gumawa ng batas. At uh, in fact, nung time na congressman siya, ay nag-attempt din siyang mag-resign. Yung pagre-resign na yon ay related dun sa isang incident na kung saan na-accuse si Paolo Duterte ng pangbubugbog ng isang security guard. So ngayon, si Pulong naman, ano ba ang nagawa niya bilang congressman? Well, nakinabang siya nung yung tatay niya ay presidente sa mga pork barrel na dinadala papuntang Davao. At uh, yung anak niya ngayon, yung mayor na gusto ring mag-senador, uh, maganda sigurong maitanong kung ano nga ba ang nagawa niya bilang mayor ng Davao na magiging basehan para uh, ilulong siya bilang senador. Pero sa tingin niyo ba, hindi ba mukhang self-preservation lamang ang dahilan kung bakit ang tatlong Duterte ay tatakbo bilang senador?
Di ba mga kabatang helmet?
Diyos ko Lord.
Grabe mga kabatang helmet. Buti na lang no, nandiyan si Professor Doc Cielo Magno para i-explain yung mga iba't ibang aspeto. Pero, kayo mga kabatang helmet, papayag ba kayo?
Mm.
Grabe, tatlo yan tatakbo ng mga Duterte sa Senado. Tapos, anong sabi ni Madam Sara Duterte? twenty twenty-eight, ang tatakbo bilang presidente daw ay si Baste Duterte?
Si Ano ba naman yan?
Mga bata helmet, ano bang tawag dyan? Political dynasty?
Family business.
Yun yun, videographer, nakuha mo! Ano isipin natin mga bata helmet, di ba? Di kaya ni V P Leni, di ba? Ayaw nga niya na merong dalawa na magkaanak, magkamag-anak na tatakbo.
Oo.
Di ba?
Kailangan isa lang.
Isa lang ang nakaupo. Di ba sabi nga niya sa mga anak niya, walang pwedeng tumakbo kapag ako pa'y nakaupo.
Hmm, oo.
Tumakbo kayo kung hindi ako nakaupo.
Oo, basta isa lang. Isa lang sa pamilya.
Pero, ano to? Family business?
Pwede na, OK naman din yun, di ba?
Aba naman!
O, eh bakit?
Pera ng taong bayan, tax ng taong bayan ang pinapasweldo sa inyo, tapos kayo lang ang mananagana?
Hindi naman, to naman, hindi naman mananagana.
Grabe mga,
Sila lang naman yung magli-lead ng Pilipinas.
grabe mga batang helmet, kayo na ang bahalang humusga dyan.
Mm.
Comment down below nyo dito kung ano masasabi nyo. Pero grabe ha, baka naman nakakalimutan nyo yung mga one two five M na confidential funds.
Hindi na.
Yung M O O E, videographer, di ba?
Ano?
May mu pa? Oh, mo, di ba?
Mo?
Muwa na yan.
Oh, sabi nga ni Doc Cielo Magno, Pulong.
Di ba? Ang champion, di ba?
Ang champion.
About dyan na makapagpaliwanag, eh wala pang paliwanag hanggang ngayon.
Oo.
Tapos eto pa, Tatay Diggs. Oh, ngayon napanood sa balita yung mga biktima ng E J K.
Uy, bakit? Ah. Oh.
Grabe, videographer, may umiiyak.
Eh, hayaan mo silang umiyak.
Oh. Ano kaya ang umiyak? Hindi ba natin pwedeng mabigyan ng hustisya yung mga nabiktima na yan?
Eh, sabi, alam mo naman dito, kailangan natin bigyan ng boses ang mga troll.
Ha? Mga troll na naman! Ay, guess ko.
Oo, pagbigyan naman natin sila.
Malamang, videographer, babahain ng troll itong vlog na to. Pero, mga kabatang helmet, papayag pa ba kayo na mabudol kayo ulit?
Bahala kayo dyan. Eh di iboto nyo.
Papa.
Iboto nyo ng paulit-ulit ang mga Duterte. Iboto nyo ng paulit-ulit, ha? Tandaan nyo.
Videographer, di ba sabi nga ni Tatay Diggs nga nila, joke lang naman daw yung magdadala siya ng, ng flag.
Ano? Oo, joke lang yun.
Kasi boboto na naman nila.
O, naniwala kayo dun sa joke.
Di ba sabi nga nila, sabi nga ni Tatay Diggs yun, di ba?
Diba?
Sabi nga, ta, mm, ang maniniwala lang daw sa...
O, oh, diba? Gustong-gusto nyo nung may nagmumura. Palong-palo sa inyo yung may nagmumura. O, diba? Goods yun. Mura pa more.
Videographer ha!
Ano?
Nawawala na ang good moral and right conduct.
Ba't kailangan ba yon? Di ba sabi nga?
Kailangan yon. Di ba sabi, maging magandang ehemplo ang mga namumuno, pero pag ganyan ang namumuno, papayag ka ba na ang kapu, kaupo-apuhan mo ang anak mo magiging ganyan din, matutulad?
Hin- oh. Teka lang. Eh di ba, sabi nga nung isang Duterte, hindi naman kailangan ang honesty. Dahil lahat naman yan, sinungaling eh.
Ganun ba yon?
Oo.
Huh?
Lahat naman yan sinungaling. Ah,
Eh bakit ka gagaya sa sinungaling? Di, hindi pa pwedeng ituwid ang kasinungalingan?
hindi na nga kailangan ng ano, pagiging honest.
Ano ba yan?
Wala nang H yun.
Oh, basta mga bata helmet, comment down below nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang bukid tips getting better every day. God bless everyone. Bye! Buti lang talaga na niya si Doc Cielo Magno para i-discuss yan.